Good morning, mga master. Mga kasima, good morning. Nandito tayo sa spot. Fishing na naman tayo. Tagal-tagal na tayo hindi nakapag-fishing. Bali, nandito ako ngayon sa mga siguro mga kalahating taon ako hindi nakapag-fishing. So nandito ako ngayon sa dating spot sa may Maricaban, sa Tingloy. Yun. Abang-abang lang, baka sakaling makahuli tayo. Hindi ako nakapag-jigging doon at malakas ang hangin. Pahirin lang tayo ng hangin. Kaya magka-casting na lang tayo dito. So ayan, mag-set up lang ako, mga kasima. So ayan. So, dala ko yung aking bangka, ako lang mag-isa ngayon. Wala si kasama. Sige. Abang-abang lang. So ayan, mga master, mga kasima. Hahagis na tayo. Bali, set up ko, mga kasima, ano, yung dati ko pa rin set up, yung KastKing, ano, Speed Demon Pro, saka yung itong aking 762 na kapong. So ayan, naghahagis tayo. Sana makachamba tayo dito. Bali, high tide nga pala ang tubig ngayon. Pataas pa yan ang pataas hanggang alas 9 hanggang alas 10. Yung lure natin, yung galing to sa ano, sa panalunan ko lang tong lure na ito. Update ko na lang kayo, mga kasima. First fish natin, mga kasima. Honeycomb grouper. Lapu-lapu. Foul hook. So ayan. First fish natin. Kala ko lumot eh. <laughs> So ayan, update na lang uli pag may mahuli tayo. Bale, mga kasima, ay re-release natin to. Maliit. Release natin to.
Maliit na honeycomb grouper. So ayan oh. Maliit. Release natin. Yun. Palit tayo ng ano? Palit ng lure. Hindi maganda yung langoy ng ano. Ito magandang langoy. Juicer. Ito yung aking mga malulupit na lure. Itong juicer na to. Magaling talaga to. Maganda ang langoy. So, hagis tayo ulit. So, fish on mga kasima. Ayun, lapu-lapu, good size. Ayun, honeycomb grouper. Good size na ito mga master, mga kasima. Yung lure natin yun, oh. Orange shrimp. Oh, yun, first, second piece na natin ito. Yung isa ni-release natin. Maliit dito, mas malaki-laki ito. In-upgrade nga pala natin yung hook ng ano na yun. So, yan. Hagis ulit tayo. Sabit, huli.
Ang dulas naman. Wala. Wala. Oh, liit. Liit mga kasima, liit ng huli na. Liit ng honeycomb grouper. Maliit. Release natin to, release.
Tuko. Tuko mga master. Pison, pison. Malaki ito mga master, mga kasima, malaki. Pison tayo, pison. Yun. Kaya to. Oh, barakuda. Barakuda mga master. Barakuda mga kasima, oh. Oh. Yun, oh. Barakuda. Kadali tayo isang barakuda. Tirok. Tawagin ito dito sa Tingloy, tirok. Ayun, oh. Oh. Kadali tayo ng barakuda. Oh. Putol lang isang hook. Putol lang isang ano, sima. Ano natin yung tukugan. Ayan. Dalawa na tayo sa isang lapu-lapu. Buhay pa rin yung lapu-lapu. Buhay pa rin.
Ito, yung ating isang hook. Ayun, oh, dart. Oh, dadalawa na lang, oh. Ayun, oh. Bali. May baon naman tayo mga master, eh, mga kasima, ano. Baon natin. Papalitan natin yan. Oh. Grouper. Ah, good size kasi yung laki nung kanina. Honeycomb grouper, good size. Yan, mga master. Kasi ang laki nung kanina. Fish on tayo mga master, fish on. Laki. Kanuping. Kanuping, kanuping. Laki kanuping mga master. Woohoo! Laki. Oh, laki kanuping mga master. Oh, sakto. <laughs> Laglag. <laughs> Laki oh. Oh. <laughs> Laki. Sakto. Tubugin natin para <laughs> sigurado hindi mahulog. Mawala. Yan na lang. Hindi naman malalaglag. Laking kanuping. <laughs> Mga master, huli natin apat na. So ayan, update na lang uli. Fish on mga fish on mga kasima, fish on. Kanuping siguro ito. Kanuping yata, kanuping. Laki na kanuping, laki na kanuping, laki. Laki uli. Laki. Laki mga master. <laughs> Laki oh. Oh, mas malaki ito kaysa kanina. Oh, grabe, laki oh. Oh. Oh, sinlaki ng tsinelas ko. <laughs> Oh, dali. Laki. Mga master, oh, yun. Laki ng canuping. Nakawala eh. Sabit na sabit pala yun. Fish on. Pigit pala, pigit. Trigger fish. Mga kasima, oh. Huli ko. Trigger fish. Laki. Malaki na rin. Mga master. Kahuli ulit yung barakuda, oh. <laughs> Nakakahuli ng barakuda. Ayan. Hindi tayo makakauwi at <laughs> ang bangkay sira, ang makina. Oh, papasundo na lang ang barakuda, oh. <clears throat> Kadali pa ng isa.
Oh, kanuping. Laki ng kanuping. Laki kanuping. Kadali uli ng kanuping. Ayun oh. <laughs> Ayun oh, buhay na buhay pa. Mga kasima, huli tayo. Grouper. <laughs> Doon sa tabi. Bigla akong inangat. Bigla akong hinila. Angat siya eh. Good size na. Maliit lang ang ngayon. So, Jess, nandito ako sa Tingloy. Ayun o. Ayun o, yung ano, Isla Sombrero. Oh. Ako lang mag-isa ngayon dito. Ayan o. Ay, ang huli ko. Ayan, laki. Kasi laki ng tsinelas ko. Ay, dalawang kanuping, dalawang lapu-lapo, isang barakuda, isang giant toko. <laughs> Laki oh. Oh. Oh, tingnan mo yung kamay ko ha. Oh, malaki pa sa kamay ko. Hello. Kasi laki siguro ito nung nahuli mong kanuping dito. Nung tayo nangawil dito. Yung mga master, mga kasima, siraan tayo, hinila tayo. Hinila tayo ng aking bayaw. Kapatid ng asawa ko yun. Buti na lang eh, meron tayo ditong pag kailangang emergency eh, meron tayong tatawagan. So ayan, o, pauwi na kami. Harvest tayo ngayon, harvest. Mamaya ko na ipapakita sa inyo.
Yan, mga kasama, laki ng huli ni Kasima, puro kanuping.
Lalaki niyan mga master.
Barakuda din. Makapagsigang kaya? Magsigang tayo?
Bukas sigang.
O bukas?
Yung kanuping, masarap sigang yun.
Yan, barakuda, sigang natin.
Ngayon, pangit sinigang sa kagabi.
Pwede bukas. May mga lapu-lapu din. Ayan, may ulam ng aso. Ulam ni Jared Jackson. May tuko pa eh.
Good size yan. Ano.
Ay, kalalaki na. Kalalaki na ng ano.
Dami kong nirelease na ano.
Saan mo yan? Doon lang yun.
Doon lang ako sa ano. Pero,
Dami yun. Laki oh.
sa mga nakakawala dito.
Oh, laki oh. Oh, di ba? Oh.
Lahat doon ko nahuli pala ito.
Ayan, huli ni Kasima. Ang laki.
Yun ako mga kasima, oh. Oh, oh, ang kamay ko, oh. Oh, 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 laki.
Ang laki. Ang laki nito. Sarap niyang pinirito ngayon.
Ano naman kakalskis? Dito naman kakalskis.
Huli ni Kasima. May dalawang barakuda. May isang... Ano to? Anong tawag dito? Hindi naman to honeycomb eh. Ano bang tawag dito?
Peacock grouper.
Peacock. Tapos ang honeycomb ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, at isang tuko. O ba? May pasahor pa. Pigit. Yan. Ang huli ni Kasima. Ayun, dalawang barakuda. Ang laki ng canuping.
Ang lalaki ng kanuping.
Saglit.